Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Welcome back mga ka-Episode Plus at narito mga dapat nating abangan dito nga lang sa Abot Kamay na Pangarap kung saan nagtataka na nga itong ang sina uh, Chang Susan at si Josa kung bakit kinakailangan imbitahin pa nga nito ni Lynette ito ngang si Zoe samantalang napakasama nga raw ng ugali nga nito. Hindi naman makapagsalita ito ngang si Doc Benitez dahil malaking posibilidad na mabisto na nga siya kapag nga sumagot pa siya at malaman ang kaugnayan nga nila nito ni Zoe. Sa kabilang banda naman nga ay darating na nga ang abogado nga nito ni Lolo Pepe upang sabihin na nga ang kanyang pamamanahan at ang lahat halos na ibinigay nga nito ay kay Annalyn lamang. At dito magugulat ito ngang si Moira na wala ngang pinamanahan ito nga si Lolo Pepe dito sa kanyang anak na si Zoe.